Magandang hapon sa inyong lahat. Nandito ako sa aming brooder. Meron akong sisiw na dalawa. Nagsisiw na si Blue pero sa sobrang init, no? Ngayon lang nangyari to sa amin. Mahigit pa lang ng 2 weeks, siguro nasa mga 17 days, may napisa na na isa. Ngayon, siguro sa sobrang init, yung mga unang naiitlog niya, nagdi-develop na ng paunti-unti.
Ay, fertile. Ay, nagde-develop mm.
Oo, 17 days meron nang napisa. Tapos after 17, 18, 19, bali dalawang araw, meron na namang isang napisa. Hindi sunod-sunod yung pisa niya. May nauna ng dalawa. So anim ang itlog, may apat pa doon na meron ng mga crack. Tapos yung dalawa, kasi naawa na ako doon sa isa, 2 days na siya, hindi pa siya kumakain. Eh, hindi ko naman pwedeng kunin si Blue para sayang yung mga itlog. Basta makomplikado yung pagpisa ng sisiw eh. Ito siya. Ito sila yung mga sisiw oh.
Mhm.
Ayan, yung dalawang maliit ha, huwag niyong pansinin yung malaki. Yung malaki, anak ni Malagandang yan. Isinama ko siya dyan para maging yaya ng dalawang sisiw na yan.
Siya yung taga-turo.
Oo, para sabi ko turuan niya ng kumain tsaka uminom. Ayan. Ano na, mabait naman yung sisiw eh, yung malaki. Kita nyo kanina, nakaupo siya nandun sa, ayan oh. Tinatabihan niya yung dalawa. So kahit papano parang oo, siyang tumayong nanay sa kanila.
Tutor siya, tutor.
Yun lang ang pwede kong remedyo na magagawa kasi wala eh, talagang kung isasacrifice ko na yung natitirang itlog, hindi ko na papalimliman para masamahan lang itong mga sisiw. Sayang itlog. Kung namang hayaan ko yung mga sisiw dun sa pugad, baka mamatay na kasi dalawang araw na hindi kumakain. Hindi pa rin napipisa hanggang ngayon. Bali, pangadalawang araw napisa itong isa. Tapos kahapon, o isang araw na naman ngayon, Napipisa pa lang sila. So tatlong araw bale ang itatagal nung unang sisiw. So mamamatay na siya. Hindi naman siya mamamatay actually. Pero magkakadepresya na siya, manlalambot na hanggang sa siguro hindi siya makabawi. So ginawa ko ganun. Sabi ko, nakita ko may total meron naman sisiw si Malagandang. Sinama ko dyan.
Hindi naman din pwedeng ipananay kay Malagandang, nako.
Oo, baka hindi naman natin pwedeng isama kay Malagandang. Malaki na yung sisiw niya. Baka tukain niya, sayang mamatay. Pero itong pagsisisiw ni Blue, hindi naman namin to talagang plano na magpalabas ng sisiw.
Plan.
Ang plano namin ay turuan siyang maglimlim at mag-akay ng mga inahin para hindi ko problema yung mga magiging itlog niya, hindi ko napapa-incubate. Siya na mismo.
Tsaka mas maganda yung mga hen hatch. Ah, talaga totoo yun. Kahit kanino yung tanong, mas maganda yung hen hatch. Mas ano sila, mas natuturuan sila ng inahin, lalo na sa mga ganyan. Kailangan ng instinct ng nanay. Di katulad ng mga iba, yung mga broiler, di na kailangan ng instinct ng nanay yun eh. Kasi meron silang function. Magiging ulam sila. Yung mga layer, gano'n, magle-lay ng itlog. Yung mga ganito, mga native, mga, kailangan nila yan sa pag meron na silang sisiw, ganun din ang gagawin nila. Matututo sila sa nanay. So yan muna ang gagawin namin. Pinapakita ko lang sa inyo na pinayaya ko sila dun sa... Kasi tingnan nyo. Ito mo ay ano. Ayan o. Inaalagaan naman niya eh. O, ayan. Buksan natin, no. Ayan o. Ano, inaalagaan niya o. Yan. Sinasama niya sa tabi niya. Hindi naman siya ano eh, maramot sa mga sisiw eh. Tinuruan niyang uminom, kumain. So napakabata pa, nanay ka na. Well, bukas pa natin makikita kung ilang sisiw na yung napalabas ni Blue.
Siya ay ano, batang tita.
Hopefully, maisosoli na natin yung malaking sisiw kay Malagandang at maisasama na si Blue dito sa dalawa niyang anak na nauna. Para one big happy family na sila. So, see you tomorrow. Pero ngayon din yun. Good morning, everyone. It's time. Aron, may bumaba na oh.
Nahanap si mami niya.
Oh, nasa ano kasing nanay niya nasa taas. <laughs>
Judge, huwag ka dyan, Judge.
Relax ka lang. Kunin na natin si Mami.
Ilan na?
Oh, hawa mo. Tatlo. Di na talaga napisa yung isa.
Okay, kawawa naman.
Relax ka lang. Titingnan natin. Check-checkin natin. Ah, wala na to. Masyado na tong late.
Hindi siya nag-crack? Hindi siya naiyak?
Hindi. Hindi na.
Okay.
O, halina kayo rito.
Lalagyan na natin dun sa ano?
Oo.
Sa rangasang.
It's time.
Kakit na. Ay, cute da. Patingin, patingin, patingin.
Meron siya 5 sisiw.
Pangkapangakit da.
Ah.
Okay, Blue, it's time. Tara, bebe.
Ito.
Diyan muna kayo.
Kunin na natin si ano.
Si Yayo.
Si Yaya.
Si Yayo.
Ayan, nandun si Yaya.
Ayan o.
Yayo, thank you for your service. Okay.
Ang ingay nila.
<laughs>
Oh, ito na si Yayo. Yayo. Yaya pala, Yaya. Dahil Yaya siya. Isasama ko na yung mga sisiw na ito, tatlo.
Yung mga kapatid nyo.
Kapatid nyo, ayun oh. Lima sila lahat bali.
Bali, anim yung kanyang itlog, lima yung napisa na.
Oh, anim lang ang pinalimliman ko kasi. Pero maraming itlog yan si ano. Yung anim lang pinalimliman ko.
Si Blue.
Lalagay na natin si Blue.
Okay, sige. Sige na, turuan mo na sila kumain. Kain na kayo.
<laughs> Dadagdag natin yung pagkain nila.
Ayun na, tinuruan na niya kumain. Eh, nandiyan na yung mami nila. Nice. Nice, Blue. Ibabalik na kita sa mama mo. Ito na yung anak mo. Salamat. Saan ka dadaan dito? Kasya ka pa ba dyan o dito na sa taas? Dito na sa taas, no? Oh, di ko sure. Dito na lang sa baba. Okay. Pasok ka na dun sa mama mo. Thank you! Thank you sa pag-aalaga sa mga kiti. Mamaya, yung pagkain mo, ha? Mamaya na.
Oh, Thunderbird Chick Booster.
Kinuha mo natin ilaw. Wow. Naman eh.
Tinuturuan niya kumain.
Talaga? Sige, Blue.
Kung wala tayong buko. Para mabigyan natin ng sabaw ng buko yung mga bago.
Mukha niya. Oh, okay na. Uy. <laughs>
Sarap eh.
Naman eh.
Yan ang kailangan ng mga sisiw.
Tuturuan na siya niyan uminom.
Hey Blue. Fish your drink.
Takip na. Naaapakan mo.
Okay na.
Drink na. Blue.
Excuse me. Inom na kayo.
<laughs> Pasungit na.
Yan. Hayaan na niyang turuan naman niyang uminom yan. <laughs> Well, yan ang aming istorya kay Blue at ang kanyang mga anak. Di ba? Ang bilis. Pianak na kagad. Kailan lang namin siya binili. Well, hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam!
Paalam! Sa'yo naman yan.
Siyempre. Uy, walang laman. <laughs> Napabata yung kuha ko. Kala ko malauhog, di pala. Ay, mga...
<laughs> Bye-bye!
Bye-bye.